Sa pagpapatuloy ng ating estorya. Sa sandaling yun, hindi inaalis ni Hong Chenny ang kanyang mga mata sa nagngangalit na labanan sa kalangitan. Bawat hampas ng enerhiya ay lumilikha ng matinding pressure, bawat bugso ng hangin ay tila bagyong handang lamamon sa lahat ng nasa paligid. Mariin niyang ibinulong, puno ng paghamak at lihim na balak, habang sila'y nagbabanggaan ng ubos lakas, ako'y magtatago, maghihintay ng tamang sandali upang sunggaban ang pagkakataon. Mula sa itaas, dumadagundong ang anyo ng dragon na si Chen Xiao, buong lakas na sumasalakay kay Ye Junlin. Ang kanyang mga kamay ay nababalutan ng naglalagablab na gintong kidlat, kumikislap na parang mga bituin na bumabagsak mula sa langit. Samantala, si Ye Junlin ay nakatindig na parang haligi ng liwanag, mahigpit na hawak ang kanyang legendary dragon slaying sword, at ang buong katawan ay nakabalot sa gintong barrier na tila araw na bumaba sa lupa. At sa isang iglap, mula sa malayo, pinakawala ni Chen Xiao ang kanyang mapangwasak na Dragon Fist, dumiretso ito sa gintong harang ni Ye Junlin, at sa kanilang banggaan ay sumabog ang enerhiya, isang dagandong na yumanig sa lupa, isang liwanag na palm unit sa himpapawid. Bawat hampas ng kamao ni Chen ay naglalabas ng gintong enerhiya na may halong kidlat, kumakalat na parang alon ng unos na walang makapipigil. Samantala, sa ibaba, si Hong Chenny ay tinatangay ng malalakas na bugso ng hangin, napayuko siya, napaubo, at bakas sa kanyang mukha ang sindak at pangamba. Sa kanyang isip ay umaalingawngaw ang takot, kailangan kong lumayo, kung hindi, dudurugin ako hanggang maging abo. Ngunit sa gitna ng kaguluhan, nakatayo si Ye Junlin ng buong kumpiyansa. Sa harap niya, si Chen Xiao sa anyong dragon ay nagngangalit, ngunit ang gintong barrier ni Ye Junlin ay kumikislap na parang araw, nakasisilaw, nakabibighani, at nakakatakot. Ang kanyang mga mata ay matalim na nakatuon kay Chen Xiao, tila nagsasabing walang puwersang makakayanig sa kanya. Sa kabilang panig, dalawang cultivator ang napaatras, nanginginig ang mga tuhod, at bakas sa kanilang mga mukha ang pagkagulat. Isa sa kanila ang napabulalas, kay tindi ng ataking yun, hindi ko kakayanin ang enerhiyang kumakalat sa aking katawan, habang ang isa naman, nakakunot ang noo, ay mariing nagsabi, ngunit si Senior Ye, tinanggap niya yun na para bang wala lang, gaano ba talaga siya kalakas? At sa dulo ng lahat, makikita si Hong Chenny na nakalayo na mula sa gitna ng labanan, humihinga ng maluwag, may bahid ng ginhawa sa kanyang tinig, at marahang ibinulong sa sarili, yan na, yan na nga, ligtas na ako. Balik sa labanan, sa sandaling iyon, makikita ang dragon na si Chen Xiao na buong lakas na nagsagawa ng isang mapangwasak na kasanayan, ang naglalagablab na alulong ng gintong dragon sa kalangitan. Dahan-dahan niyang tinipon ang bugso ng gintong enerhiya sa kanyang bibig, at unti-unting nabuo ang isang purong bowl ang liwanag na tila araw na handang sumabog. Kasabay nito, mariin niyang isinambit, puno ng paghamak at paninindak, ang banal na anak na ito ay hindi naniniwalang kaya mo pang tiisin ang ataking ito.
At sa isang iglap, buong lakas na pinakawalan ni Chen Xiao ang kanyang nakamamatay na apoy, diretso kay Ye Junlin. Samantala, mula sa labas ng larangan, nakapako ang mga mata ng mga cultivator sa higanteng tabing, bakas sa kanilang mga mukha ang matinding takot at pagkahindik, isa sa kanila ang napabulalas, nanginginig ang tinig, napakabangis ng enerhiyang ito, kahit ang kalasag ng isang alamat na sandata, baka hindi kayanin ito. Ngunit sa gitna ng lahat, nakatayo si Ye Junlin, walang galus, nakabalot sa gintong barrier, bakas sa kanyang mukha ang pagkainis at pagkadismaya, at mariin niyang winika, isang walang saysay na ilusyon lamang ito, sinabi ko na, at dagdag pa niya, puno ng kumpiyansa, ako'y walang kapantay. Mula sa malayo, dumating ang mapangwasak na atake ni Chen Xiao, parang bulkan na sumabog sa kinatatayuan ni Ye Junlin, ang mga bundok ay gumuho, ang paligid ay nag-apoy, at ang hangin ay nagngangalit sa lakas ng shockwave at pressure, tila ba winawasak ang mismong mundo. Dito, si Hong Chenny ay tinangay ng matinding bugso ng enerhiya, bakas sa kanyang mukha ang inis at takot, at sa kanyang isip ay umaalingawngaw, hindi ko man lang kayang tiisin ang mga alon ng enerhiya mula sa kanilang labanan, kay laking kahangalan. Sa kabilang panig, makikita si Li Wuji kasama ang iba pang cultivator, nakakunot ang noo, pawisan, at bakas ang pagkagulat sa kanilang mga mukha habang nakatitig sa tabing, isa sa kanila ang nag-isip, puno ng pangamba, ang puting liwanag na ito'y bumalat pa sa buong Chamei Mountain, maaaring si Senior Ye ay tuluyang nilamon ng hininga ng dragon. Mariing sambit naman ni Li Wuji, napakagat ng ngipin, "Guro, kailangan mong pigilan ito at ipaghiganti ang iyong disipulo." Makalipas ang isang kisap mata, unti-unting hamupa ang usok, at doon, muling lumitaw si Ye Junlin, nakatayo sa lupa, walang galos, mariing nakatitig kay Chen Xiao sa itaas, puno ng panunuya at paghamak. Nang makita ito, nanlaki ang mga mata ni Chen Xiao sa kanyang dragon form, bakas ang pagkagulat at kawalan ng paniniwala. Paano ito posible? Bakit? At dagdag pa niya, puno ng pagtataka, wala ka bang kahit anong kahinaan? Sa sandaling yun, itinaas ni Ye Junlin ang kanyang legendary dragon slaying sword, nakatutok kay Chen Xiao. Ngumisi siya ng may paghamak at mariing tumugon, sinabi ko na, hawak ko ang dragon, hawak ko ang mundo, paano makikipagsabayan ang isang maliit na dragon na tulad mo laban sa akin, at kasunod nito, mariin niyang isinambit, ngayon, ako naman. At sa isang iglap, buong lakas na pinakawala ni Ye Junlin ang kanyang nakamamatay na sword slash, pugutan ang dragon at wasakin ang ilusyon, diretso kay Chen Xiao.
Nang makita ito, nagpanik si Chen Xiao, bakas sa kanyang tinig ang kaba at pagmamakaawa, "Hintay, sandali lang, kapatid na walang talo, bigyan mo ako ng pagkakataon." Ngunit habang nilalamon siya ng liwanag, patuloy siyang humihiyaw, "Hindi, ako ang banal na anak, taglay ko ang kapangyarihan ng banal na dragon, dapat ako ang walang talo, bakit ganito na naman, hindi ko matatanggap ito." Hanggang sa tuluyan ng naging abo ang katawan ni Chen Xiao sa kanyang dragon form, nilamon ng mapangwasak na atake ni Ye Junlin. At sa sandaling yon, tumindig ng marangal ang kalbong si Ye Junlin, ngumisi siya ng may panunuya, hawak-hawak ang kanyang legendary dragon slaying sword, at mariing winika, ang pagiging walang talo ay isang nakalulungkot na pag-iisa. Samantala, mula sa labas ng larangan ng labanan, masayang nagbunyi si Li Wuji kasama ang mga cultivator sa pagkapanalo ni Ye Junlin. Humihiyaw sila sa kagalakan, ang kanilang tinig ay umaalingawngaw na parang kulog ng tagumpay. Isa sa mga cultivator ang mariing nagsambit, puno ng paghanga, napakalakas, tunay ngang si Senior Ye ay walang kapantay. Dagdag pa ng isa, nanginginig ang tinig sa pananabik, si Senior Ye ay nagwagi sa bawat laban, sa hinaharap, siya na marahil ang magiging pinakamalakas sa buong silanganing rehiyon. Sa kanyang isipan, si Li Wuji ay napangiti, puno ng kagalakan at pagmamataas, gaya ng inaasahan mula sa aking guro, kailanman ay hindi mo ako binigo. Sa sandaling yun, nakatayo si Ye Junlin ng buong tikas, at isang malakas na tunog mula sa sistema ng paligsahan ang umalingawngaw, ding, binabati ang mandirigmang ito, matagumpay mong nalampasan ang yugto. Nang marinig ito, bahagyang napakamot ng mata si Ye Junlin, bakas sa kanyang mukha ang pinaghalong kabagutan at panunuya, mariin niyang winika, sa wakas, nakuha ko rin ang manok, hindi naging madali. Nang marinig ito, dalawang cultivator ang napakunot ang noo, namula ang mukha sa galit at inis, mariin nilang winika, hindi ba't napakadali nito para sa kanya, dinurog niya ang lahat mula simula hanggang wakas, kay kapal ng mukha. Sa puntong ito, unti-unting naglaho si Ye Junlin sa kanyang kinatatayuan. Nang masaksihan ito ng mga cultivator, napasinghap sila sa gulat, at may pagtataka sa kanilang tinig, paanong na-teleport si Senior Ye, ano kaya ang huling gantimpala? Sa sandaling yon, iminulat ni Ye Junlin ang kanyang mga mata, bakas sa kanyang tingin ang pagtataka, siya'y nakatayo sa kawalan, mabilis na iniikot ang kanyang paningin, at mariing nagsabi, saan ako naroroon, paano ako napunta rito? Pagkaraan, lumingon siya sa kanyang gilid, tila may naramdaman na pumukaw sa kanyang atensyon, bakas sa kanyang mukha ang matinding pagkagulat, at doon, bumungad sa kanyang harapan ng isang planeta na nagliliwanag sa kulay lila, isang tanawing nakabibighani at nakapangingilabot. Sa paligid nito, makikita ang mga barkong panghimpapawid na lumilipad pasulong, patungo sa mahiwagang planeta.
Nang masilayan ito, napataas ang kilay ni Ye Junlin, bahagyang natigilan, at bakas sa kanyang mukha ang pinaghalong pagtataka at pagkabighani. Mariin niyang isinambit, ang pinakamaningning na bituin na ito, nagbibigay sa akin ng hindi maipaliwanag na pakiramdam ng pagkakakilala, maaaring, ito ba ang Kunlun Realm? Pagkatapos, bahagya siyang lumingon sa kanyang likuran, at napasinghap si Ye Junlin sa matinding gulat. Mariin niyang winika, puno ng pagtataka, ito ba'y tanawin mula sa sinaunang panahon, at ngayoy muling nagbabalik sa aking mga mata? At doon, bumungad ang isang dambuhalang projection, ang mga immortal cultivators ng nakaraan, buong loob na sumusugod, ang kanilang mga mukha'y naglalagablab sa galit at determinasyon upang ipagtanggol ang Kunlun Realm laban sa mga mananakop. Mariing sambit ni Ye Junlin, habang nakapako ang kanyang tingin, ganito ba kalakas ang Kunlun Realm noon, napakaraming immortal cultivators. Patuloy niyang winika, mabigat ang tinig, habang pinagmamasdan ang digmaan, ito ba ang labanan ng mga immortal, kay tindi, kay bangis, maging ang mga bituin ay tila hindi kayang tiisin ang kanilang banggaan. Sa gitna ng tanawin, lumitaw ang isang grupo ng mga nilalang mula sa Nether Abyss, nakasuot ng madidilim na hood, ang kanilang mga katawan ay nababalutan ng nakamamatay na enerhiya. Ngumisi ang isa sa kanila, puno ng panunuya, tapos na ang lahat, bakit pa kayo nagpupumilit na lumaban? Agad namang tumugon ang mga immortal cultivators, walang bakas ng takot, puno ng alab at tapang, kami, mga cultivator, ay walang dahilan upang matakot sa isang labanan, mabubuhay at mamamatay kami para sa Kunlun Realm. At sa isang iglap, buong loob silang sumugod, ang kanilang mga tinig ay umaalingawngaw, hawakan ang linya, mabubuhay at mamamatay tayo para sa Kunlun. Ngunit sa halip na mangamba, lalo pang ngumisi ang mga nilalang mula sa Nether Abyss, ang kanilang pinuno ay napasinghap, at may paghamak na winika, kayong mga hanggal, mga pyesa lamang kayo na itinapon ng mga banal na Diyos, at umaasa pa kayong may darating na tagapagligtas. Ngunit hindi nagpatinag ang pinuno ng mga immortal cultivators, buong lakas niyang ipinahayag, kahit wala ang banal na hukuman, kayang iligtas ng Kunlun Realm ang sarili nito. Nang marinig ito, lalo pang ngumisi ang mga nilalang mula sa Nether Abyss, at mariing tumugon, kung gayon, ipalasap sa kanila ang ilog ng kamatayan, ipakita sa kanila ang tunay na halaga ng kanilang paglaban. Itinaas ng pinuno ng mga nilalang ang kanyang kamay, at unti-unting namuo sa kanyang mga daliri ang pinaghalong lila at maitim na enerhiya. Mariin niyang isinambit, panahon na upang malasap ng Kunlun Realm ang tunay na kamatayan. At sa isang iglap, pinakawalan niya ang nakamamatay na bugso, isang dambuhalang alon ng masamang enerhiya, kulay lila at itim, diretso sa mga immortal cultivators. Sa sandaling yon, malakas na humiyaw ang mga immortal cultivators, pilit na nilalabanan at iniiwasan ang alon ng kamatayan na pumapalibot sa kanila.
Samantala, sa kabilang panig, isang immortal cultivator na nakasuot ng pula ang napapailing, bakas ang matinding inis, napasinghap siya at mariing winika, masama ito, bawat patak ng tubig mula sa ilog ng kamatayan ay naglalaman ng dalisay na kapangyarihan ng kamatayan, sinumang tatamaan nito ay mamamatay, mabilis, umatras tayo pabalik sa Kunlun Realm. Nang makita ito ng mga nilalang mula sa Nether Abyss, sila'y nagtawanan ng malakas, bakas sa kanilang mga mukha ang kasiyahan at paghamak habang mariing winika, haha, malapit nang maglaho ang Kunlun Realm, at ang bituing ito'y magiging amin. Ngunit, sa hindi inaasahan, biglang sumulpot mula sa kawalan ang mga engranding formation na nagliliwanag sa kulay bughaw, tila mga bituin na bumaba mula sa kalangitan. Kasabay nito, isang malakas na tinig ang dumagundong sa paligid, umaalingawngaw na parang kulog, hangga't naririto ako, kailanman ay hindi kayo magtatagumpay, at agad niyang inaktiba ang mga formation. Sa isang iglap, nagpakawala ang mga ito ng sunod-sunod na nakamamanghang atake, diretso sa River of Death na pinakawalan ng mga nilalang mula sa Nether Abyss. Nang masaksihan ito ng mga immortal cultivators, nanlaki ang kanilang mga mata, bakas sa kanilang mga mukha ang muling pag-usbong ng pag-asa. Isa sa kanila ang napabulalas, ang pinuno ng Yunxian Island ang kumilos, maaari bang baguhin ng kanyang formation ang agos ng ilog ng kamatayan, at dagdag pa ng isa, puno ng kagalakan, kamangha-mangha, sa ganitong paraan, magkakaroon tayo ng pagkakataong lumaban. Samantala, sa kabilang panig, ang mga demonyo mula sa Nether Abyss ay napasigaw ng malakas, nagtatakbuhan upang iwasan ang River of Death na ngayoy bumabalik sa kanila dahil sa sunod-sunod na pag-atake ng mga formation. Sa sandaling yun, ngumisi ng bahagya ang mga immortal cultivators habang nakatingala sa kalangitan, sabay-sabay nilang winika, puno ng kasiyahan, dakila ang pinuno ng isla, ligtas ang Kunlun Realm. Sa puntong ito, makikita si Ye Junlin na bahagyang nakataas ang kanyang kamay, bakas sa kanyang mukha ang kasiyahan, at mariin niyang winika, isang napakatalinong galaw, mula sa bingit ng pagkatalo, biglang naging tagumpay, kay husay. Ngunit bigla siyang natigilan, nang sumagi sa kanyang isipan ang mga katagang binitawan ng mga cultivator, bakas sa kanyang mukha ang pagtataka, at sa kanyang isip ay umaalingawngaw, sandali, ang tinutukoy ba nila ay ang pinuno ng Floating Immortal Island? At doon, biglang sumulpot sa kanyang likuran ang isang figura, ang Immortal Sovereign ng Floating Island. Napalingon si Ye Junlin, puno ng pagtataka, marahang nagsalita ang figura, mabigat ang tinig na tila nagmumula sa kalangitan, Junior, nagulat ka, hindi ba? Ito'y bahagi ng katotohanan tungkol sa Kunlun Realm noong unang panahon. Mariing nagtanong si Ye Junlin, malamig ang ekspresyon, sino ka? Walang pag-aalinlangan, tumugon ang Immortal Sovereign habang hinahaplos ang kanyang balbas, ang tinig ay puno ng autoridad, makinig kang mabuti, ako si Liu Huangliu, ang pinuno ng Floating Immortal Island, at kinikilalang pinakamataas na Panginoon ng mga formation sa lahat ng langit at lahat ng mundo.